Nanawagan si re-electionist Senator Ramon Bong Revilla Jr. ng pagkakaisa ng lahat sa gitna ng mga kinahaharap na problema ng ating bansa. Ayon kay Revilla, nawa ang pagkawatak-watak ng ating bansa ay mapalitan ng isang pagmamahalan. Tiniyak naman ni Revilla na sa kanyang pagbabalik sa Senado ay kanyang isusulong ang pag-amyenda sa Senior Citizen Law kung saan sa kanyang panukala, imbes na 60 taong gulang magsimula ang pagiging senior ay gawin itong 55 taong gulang. Nanawagan din si Revilla sa lahat ng mga may nanay at lola na nasa 80, 85, 90 at 95 taong gulang na tumungo sa mga tanggapan ng Senior Citizen o OSCA upang mapakinabangan ang Centenarian Law na kung saan si Revilla ang siyang pangunahing may akda. Ikaw, anong masasabi mo sa panawagan ni Revilla? Comment below. CSTK channel subscribe, follow, like, and share.